Yan, hello guys! Ayan. Buhi kinabuhi sa oh, see, ito ang ating for today's video guys. Saging hinog. Ilalaga natin yon pares itong ginamos. Galing Burias Island. And sukang tuba, vinegar from ambot na ni. Lubi ba, niyog ba, suka, yan, tuba. At siling kulikot. Ayan, ito ang ating for today's video guys. Yan, ilalaga ko iri, ilalaga ko iri. Tapos, ginamos. Yan, ginamos. At, ano, sukang tuba. Kining kulikot nga sili. Kani ang atong for today's video. Buhi, kinabuhi, o pobre. Ayan. Lalaga muna natin to guys. Yan ito guys. Inano ko siya. Ilalaga natin to guys. Alam ko ito mawiwili rin si Rico Baby nito guys. Ayan. Ayan, nilaga na natin. Sabawan. Ayan guys, ito na. Oh. Ayan, luto na siya guys. Patayin natin ang apoy. Patayin ang tangki. At ito na siya. Ayan. Yun. Ayan, ito siya lahat guys. Ayan. Luto na. Yan guys, i-ano na natin, gaga ginamos. Tapos, lagyan natin ng suka. O, di ba? Bango guys, ang ano, langgaw manis Bisaya, langgaw. Tanga na to, siling kulikot, ayan. Ito na to be. Yan, ito na siya guys, ang ating pagkain. Itabi natin ang sobra para may balikan pa tayo. Yan, ito na ang aking pagkain. Kain tayo guys. Yan guys, oh ito oh. Ginamos. Saging nilaga. Yan tayo guys.
Nag-aso-aso. Nag-aso-aso pa oh. Kanya tusla na to diri guys, tusla. Hop. Sarap. Bika lao. Sarap ng ginamos. Yan. Init. Ito lang ang pagkain guys. Makabuhi na ni. Kahit walang kanin-kanin. Ah, kailangan din pala magkanin. Minsan. Bye. See you in my next video. Bye. Thank you.